Pakain, pakain sa ating mga warrior. So ayan oh. Ang dami nila guys, ang dami nila. Papakain tayo ng ating mga warrior guys, ayan oh. Ayan siya, mga kalapatids. May nawala nga tayong ibon. Hindi ko alam kung ninakaw o lumipad sa atin. Kasi nga, yung itim dito, yung ama ng mga itim na yan, may nawawala. Pati yung aking Batman, nawawala din. Hindi ko alam kung saan pumunta. Mga old bird yun, mga old bird. Hindi ko alam kung ninakaw dito sa loop natin o nadagit. Imposibleng madagit guys dahil magugulang na yon. Mga old bird na yung aking mga warrior na yon. Kasi nung isang araw nga ay nagpakain tayo ng ating mga warrior. Yung dalawang ibon natin ay hindi natin nakita dito sa loop. Pero pag akyat ko dito sa loop, nakabukas yung roof natin. Hindi ko alam kung sinong nakaakyat dito, mga bata ba? O yung mga malaking tao na sinadyang kinuha talaga yung ating old bird na si Blackie. Yung mga tatay na mga itim ko, ayan oh. Yan. Yung mga tatay ko na mga itim, yun ang nawawala. Pati yung anak ng aking Grisel. Anak ng Grisel yung guys. Si Batman kung tawagin ko ay may puti sa may puro puti, puro itim yung ano niya. Yung pakpak niya puro itim. Tapos puti yung dito niya, yung dibdib niya. Old bird na rin yun. Hindi ko alam kung saan napunta yun. Ay, lumipad yung aking mga warrior. Ayan. Andun sila sa taas, saka nagsasalita ako. Eh, lumipad na oh. Ayun sila oh. Yun. Meron pa dito ibon. Ayan. Ayan. Meron pa dito sa taas. Ayan yung aking mga ibon. Mga kalapatids ko. Ayan. Nalipad sila sa taas, nalipad. Ayan, nalipad sila sa taas. Ayan oh. Ngayon nga, nagpakain tayo. Hindi natin namalayan kung saan napunta yung dalawang ibon natin. Magugulang na yun eh. Nagtaka ako eh. Nagpakain ako kahapon. Hindi ko napansin na wala na pala yung dalawa na yun. Nakita ko na nung ano, hapon ng hapon ako nagpakain. Nung umaga, hindi ko pa napansin eh. Ngayong kahapon ng hapon ko, napansin ko na nagpakain ako ng aking mga warrior. Ay, hindi ko nga napansin yung dalawang ibon natin. Nilaro ko pa naman sa north yung dalawa na yon. Ayun nga, ayun sa south, hindi tayo nakapaglaro. Pero sa north, nilaro ko yung dalawa na yon. Problema, eh, hindi natin na alam kung saan napunta yung dalawa. Sayang. Marami talagang, kung magnanakaw naman guys, dapat inubos yung ibon ko, di ba? Palagay ko, di ko alam kung ano nangyari sa ibon ko na yun. Ayun, ang mga kalapati, ano? Doon sa poste. Yan talaga ang tambayan nila. So hanggang dito na lang guys. Hindi natin na malaman kung saan yung ibon natin. Bye-bye, bye-bye, bye-bye.